Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang driver at pahinante ng isang truck sa checkpoint ng mga pulis sa Diadi, Nueva Vizcaya noong Lunes, November three, alas tres ng hapon. Hinuli sila matapos magpuslit ng mga kahoy na walang karampatang dokumento. Kinilala ang mga suspect na sina alias Munir, twenty-nine anyos, at alias Francis, thirty-one anyos na pawang residente ng Paracelis, Mountain Province. Ayon sa Police Regional Office two, tinatayang aabot sa two thousand one hundred board feet ng kahoy na nara na nagkakahalaga ng higit isang milyong piso ang nasabat. Noong una, nagduda raw ang mga pulis dahil walang plaka ang sinasakyang truck ng dalawa at kaduda-duda rin daw ang ikinikilos ng mga ito. Nang tanungin kung ano ang kanilang karga, sinabi ng driver na pawang sako lang ng mga palay ang nasa likuran ng truck. Pero nang inspeksyonin ang truck, dito na tumambad sa mga otoridad ang mga nasabing kahoy. Dinakip ng mga otoridad ang dalawa at kinumpiska rin ang truck at karga nitong kahoy. Ayon sa mga pulis, galing sa Tabuk City, Kalinga ang mga kahoy at nakatakda itong dalhin sa Bulacan. Paglabag sa Presidential Decree seven oh five o Revised Forestry Code of the Philippines ang kakaharaping kaso ng dalawa. Vanessa Bugtong, R N G News.